Alam nyo ba today, mga ka-OFW, sobrang busy. Feeling ko nawala ng sustansya yung utak ko. <laughs> Grabe, sobrang busy ngayon. Ang daming dapat gawin kasi meron kaming international event. So, naayos namin yung mga bawat detalye because we wanted na maging maayos yung event namin. Pero andito tayo ngayon. Nag-aantay tayo ng tren, mga ka-OFW, dahil kalalabas lang natin galing ng opisina. Pero eto, may papakita ako sa inyo ha. Kasi mga ka-OFW, talagang bumigay na tong ano na to, tong sapatos na to. <laughs> Di ba pa nakita ko sa inyo to last time? Medyo butas-butas na rin siya. Pero ngayon mga ka-OFW, tingnan nyo. Sobrang butas na talaga yung mga ka-OFW. Kaya pala, tuwing umuulan dito at naglalakad ako sa ulan, nababasa yung paa ko kasi meron palang butas na, wala na. Hindi na pwede ito mga ka-OFW. Kailangan na talaga itong palitan. Kaso nga lang, mas nauna pa akong bumili ng Skechers kaysa sa <laughs> sapatos ko pang trabaho. Nakakaano, di ba? Nakakainis minsan. <laughs> Yung impulse buying. Pero alam niyo sa ngayon mga ka-OFW, parang gusto kong kumain ng KFC. Gusto ko i-treat ang sarili ko ngayon. <laughs> Kain naman tayo ng masarap mga ka-OFW. So, sakay lang ako ng tren. Nauna na yung tren, no? Pero meron pa kasunod yan. So doon tayo sasakay. Ito na yung tren mga ka-OFW.
Please approach station staff for help or call 999 immediately. Please not just sit and hold on to the handrail when using the
Okay, nandito na tayo mga ka-OFW sa Metro Station kung saan malapit akong nakatira. Check out lang tayo tapos pupunta na tayo ng KFC. Dito na tayo mga ka-OFW sa may KFC. Hanap lang tayo ng mauupuan natin kung merong libre. Dito tayo sa may dulo banda. Karamihan dito mga ka-OFW sa mga fast food chains is self-order na. Kaya antay lang tayo ng turn natin tapos pwede na tayong umorder. Eto na nga, umorder na tayo mga ka-OFW, dine-in yan. Tapos pinili ko yung 3-piece meal na original flavor. Tapos dinagdagan ko lang ng isang egg tart kasi napakasarap niyan mga ka-OFW. At pwede na tayo magbayad. Bayad lang tayo ng Apple Pay. Oh, madali lang mga ka-OFW. Okay, nag-aantay lang tayo ng order natin mga ka-OFW. Okay mga ka-OFW, habang nag-aantay tayo ng ating order, eh, gusto ko sagutin yung tanong ng isa nating ka-OFW tungkol sa kung saan daw ba ako mas nakakatipid Kapag kumain daw ba ako sa hawker center or nagluto ako. Well, para sa akin, ano, mas makakatipid ako kung magluluto ako. Kasi sanay ako sa hirap, mga ka-OFW. Ibig sabihin, pwede ako magluto halimbawa sa umaga, tapos lunch, dinner, hanggang kinabukasan yun pa rin yung ulam ko. Kung gugustuhin ko talaga. Kaso nga lang, sa setup kasi sa bahay at saka, alam mo yun, pagod ka na pagdating sa trabaho, eh wala na akong time magluto. Kaya kumakain na lamang ako sa hawker center. Nakakatipid din naman ako pag sa hawker center ako kumakain, mga ka-OFW. Pero syempre, eto na pala yung order natin.
Don't have small one. Is that mean?
Thank you. Okay, as I was saying, mga ka-OFW, mas nakakatipid ako kapag nagluluto ako talaga. Kaso lang, syempre, pagkatapos ng trabaho, pag-uwi ng bahay, pagod na ako kasi, kaya wala na talaga ako time magluto. Kaya mas okay sa akin na mag-hawker center. Yung hawker center kasi, mas mura siya kaysa kumain ako sa restaurant. So somehow, nakakatipid pa rin ako kahit papaano. Alam ko meron magsasabi na, "Oh, bakit di ka na lang magluto?" Pero kapag nagtrabaho kasi dito sa Singapore, mas maiintindihan mo kung ano yung mga sinasabi ko. <laughs> Kaya tama na yung explanation, mga OFW, kakain na ako. Ito yung pagkain natin. Yan. Meron tayong sides na coleslaw. At meron tayong mashed potato. Tara, kain tayo.